Hello everyone! Hinalo ko lamang po sa kawali ang brownies na ito. Kaya kung wala kayong oven or air fryer, eto na ang ating isang simpleng paraan. Naglagay na po ako dito ng kalahating cup na butter sa ating kawali. Tunawin lamang po natin ito sa apoy na medium heat. Isinama ko na rin po yung kalahating cup ng chocolate chips at ito po ay haluin lamang natin hanggang sa matunaw. Kapag ganito na po ay pwede na nating isama yung cocoa powder. Kalahating cup lamang din po yung aking inilagay dito. Unsweetened po yung aking ginamit. Ipagpatuloy lamang po natin ang paghalo. Sinamahan ko na rin po ito ng 1 teaspoon na instant coffee. Ang brown sugar naman ay 3/4 cup ang aking inilagay. At habang naghahalo po tayo dito, this is Bella, ang inyong kusinera ng Yudelmo's Kitchen. Kung bago ka sa channel na to, syempre, welcome na welcome ka. At kung dati ka naman, welcome back. Kaya naman, huwag po natin kalimutan mag-subscribe, like and share, at i-hit nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong simpleng recipe na ina-upload. So ayan, kapag nasa ganitong stage na po, ay pwede na nating lagyan ng vanilla. 1 tablespoon po yung aking vanilla na inilagay dito. So tunaw na tunaw na po siya. Sama na natin yung vanilla. Again, ang apoy po natin ay medium heat lamang. So ngayon po, mas mababaan ko pa siya ng medium low heat para po hindi masyadong mabibigla yung pagluluto natin dito sa ating brownies. At hindi ko po nilagyan ng itlog, kaya ang ginawa kong substitute ay yogurt. Kung lalagyan nyo naman ng itlog, 2 piraso lamang po ang inyong ilalagay at kailangan palamigin nyo muna itong ating mixture bago nyo po ilalagay yung itlog. So kung yogurt naman, pwede po na idiretso nyo na yung paglalagay. At kapag nag-incorporate na po yung lahat ng ingredients, isama naman na po natin yung harina. All-purpose flour po ang aking inilagay na harina dito. At ito po ay ating haluing mabuti hanggang sa mag-incorporate ang lahat ng ingredients. Pwede po kayong gumamit dito ng wire whisk. Ako naman po, spatula lamang yung aking ginamit, pero yung style po ng spatula or yung position ay naka-slant. Medyo padiin po yung paghahalo ko para maiwasan yung pagbubuo-buo ng harina. Ayan, at ipagpatuloy lamang po natin hanggang sa ito ay sumama ng mabuti. At kapag ganito naman na po, ay atin namang lagyan ng baking powder. Pagkalagay po natin ng baking powder, ipagpatuloy lamang po natin ang paghalo hanggang sa ito ay maluto. Actually, yung paglalagay po ng baking powder, pwede nyo naman siyang isabay na dito sa ating all-purpose flour. Okay lamang po yon. So, ayan, ako lang medyo pinaghiwalay ko para kitang-kita ko yung pagbubuo-buo ng harina kung may nabubuo. So, ayan, tuloy-tuloy lamang po tayo hanggang sa maluto. Again, ang ating pong apoy ay medium low heat lamang para po maayos ang pagkakaluto nung harina or nung all-purpose flour na ating ginamit.
At kapag luto naman na po ay isalin na natin sa isang lagayan. Yung lagayan po na gagamitin nyo, mas maganda kung glass o kaya yung mga plastic na hindi naman siya masamang lagyan ng mainit. Basta yung madali pong matatanggal yung ating brownies. At atin lamang pong i-flat yung ibabaw, naglagay na rin po ako ng chocolate chips para lalo po itong sumarap. At syempre, para mas lalong kaakit-akit sa ating mga chikiting. Palamigin lamang po muna natin at kapag malamig na, saka natin hiwain. So ito po medyo mainit-init pa ng konti kaya kung napansin nyo, medyo sumasama pa siya dito sa ating kutsilyo. So mas maganda po kung malamig na malamig nyo bago hiwain at sa size na ating gusto. At itinransfer ko na rin po sa isang serving plate. At ito na po ang ating masarap na brownies na hinalo lamang sa kawali. So hindi natin kailangan na meron tayong oven, hindi rin natin kailangan na meron tayong air fryer. Makakagawa tayo ng brownies sa kawali lamang. Kaya naman, meron na naman po tayong isang pandagdag na recipe sa ating kumikitang pangkabuhayan, ang masarap na brownies sa kawali.